Nandito nga ako ngayon sa Ridgewood Condo sa McKinley, Taguig kung saan nakatira ang aking kapatid. Nag-try nga kami sa bagong bukas na restaurant dito rin lang sa area nila.
La.
Matatagpuan nga ito sa second floor ng Prime Condo dito din lang sa Ridgewood, Taguig. Ang cozy ng dating, ang ganda.
Dito na lang kami.
Dahil dalawa nga lang kami na customer ngayon ng kapatid ko, kaya ang lawak-lawak at ang daming pwedeng maupuan.
Di ba may Starbucks? Yeah.
Mas pinili nga namin ang pumwesto malapit sa glass wall para makita namin ang view sa labas.
Yes. Ah, sige, mamaya kasi.
Walang ilang.
Di, okay lang naman.
Eksakto nga lang ang pasok namin dahil wala pang ibang tao, kaya nga naman hindi nakakailang mag-video. Mabuti na lang at isa lang ang home service ko kanina.
Ano pang autumn, autumn tree Japan.
Yes.
Yeah, parang maganda siya sa bahay. Parang maganda siya sa bahay.
Parang may masamang balak yata ang kapatid ko.
Rin yun, no? Naman, hindi wag ganyan.
Oh.
Ako naman, landi-landian lang ang peg.
Ganyan.
Bago pa nga kami mabaliw, mabuti na lang ay dumating na ang aming order.
Okay, so here's our blueberry cake.
Mas pinili nga namin munang mag-dessert kesa magmukbang.
Sarap.
You like it, Dai?
Yes, my favorite.
Mm, yes.
Excited. <laughs> Excited ako.
Yeah.
Favorite nga ng kapatid ko ang blueberry cake.
So, hintayin namin yung coffee. Ka baka pwede siya here.
Pero hindi sa McKinley Sir. Ayun ni Clarissa na ako.
Gusto rin.
Kaso malayo pala. Sarap.
Hmm, ang sarap talaga ng blueberry cake.
Cake.
Swak ang lasa doon sa in-order naming kape. Habang nagvi-video nga ako ay naisip kong lagyan ng background music. Kaso nga lang mga ma, baka makopyright tayo.
Yehey.
Sarap. I told you, mocha. Mocha chito? Mocha, mocha chito yata.
Oo.
Sarap.
Okay.
Sarap. Tapos, ha?
How about the cake? How about...
Siyempre masarap yan. Pag sinabing blueberry cheesecake, sure ako masarap na talaga yan.
<laughs> Oo nga, eh, masarap. Yeah, sarap.
Actually, umiiwas na nga sana ako sa matatamis dahil sa hindi magandang resulta neto sa katawan. Ngunit, pag ganito ang nakahain, paano mo nga naman matatanggihan?
How about you? Nag-i-enjoy ka na dyan?
Yeah. Yeah. Mmm. Sarap.
Wow.
Okay, the coffee.
Yes.
Mmm. Sarap. I like it.
Wow.
Mmm.
Isa pa nga ulit pa-flex dito sa kapeng ito.
Pwede rin dito mag-iinom ng mga cocktail.
Mamaya ko naiintindihin ang palpitation. Hindi pa nga ako nakontento, nag-video pa ako sa sarili ko na kumakain ng cake.
Matcha latte. Mm, matcha latte.
Mm.
Maganda nga ang place, nakaka-relax and for sure sa gabi maganda rin ito.
To.
Dahil sa warm bulb na pailaw nila dito. Busy nga sa pagtingin ng menu ang kapatid ko. Nagre-ready na yan para sa susunod na pagbalik namin.